Hello guys, this is N D G seventy-two. Welcome to my vlog and welcome to my channel. Of course, we are here in Mall of Asia, Philippines. Sumakay kami ng carousel from, uh, Mega Mall, Ortigas. Tapos dito kami bumaba sa M O A. S M to S M kami. Galing kami sa S M Mega Mall. Tapos dito kami ngayon sa S M M O A. Tapos ito yung Mall of Asia. O tara! Ay, Pet, wag dyan! Paswitan ka ng ano, papaswitan ka ng tawag nito. Dito tayo dadaan. Papaswitan kaya ng guard. The beauty of Mall of Asia.
Apa may maganda doon?
Here we are. Ayun na, nagdidilig sila.
Ganyan nga.
Ba't ka po? O sige, doon dyan ka. Magpicturean kita.
Ya.
Ba't ka naman hihiga? Ay ano, basa yung grass kasi ano, kasi dinidiligan ng ano. The beauty of Asia Mall.
Kaya sa
Makati yan, nangangati ka no. Pwede ka naman lumakad lang.
Baka mapagalitan.
Eh di pag pinagalitan ka, di mamas na lang. Ba't kasi kailangan mo pang lumakad dyan? Drainage yan. Nakakalbo na nga ako kasi hindi nila dinidiligan. Doon lang yung nadidiligan, no. Sobra kasing init.
Sir,
Tatawid tayo, doon tayo sa park.
okay.
Iba naman. Sa S M lang yun. Sa S M side tayo.
Akyat tayo doon.
Buti pa dito may mga park sa ano, ay upuan. Diyan, akyat tayo dyan sa...
Dati.
Oo, oh, dito ka nagmuryot dati.
Oh, dito ka nagmula.
Amo nga, Diyos ko, nagmuryot ka lang talaga. Giant ti bam, bam, bummer, bummer car. Kasi kaya't nagsulong agsakay, kaya nga mabalin. Duwada kinikuyang na hindi na kaya ako, hinarangan na diri daw, awan makapagnakaw. Ang kami na, alas onse, alas dos kami pa nakaawi doon.
Akyat tayo sa second floor. Tatawid tayo doon sa, uh, pupunta tayo sa dagat.
Oh!
May dagat dyan. Diba? Doon ka nga nagmuryot. Ay, hindi mo na nakita nun kasi gabi na.
Man!
Oh, pero ngayon pupunta tayo para makita mo na na. Ayan yung globe. Oh, pumunta tayo two years ago. Ah, gusto mo magpicture dito lang? Hello! Dito, gusto mo magpicture? Ah, picture tayo dyan.
Na!
Picture na. Ah, tapos na.
Wala na yung banana.
Hmm? Meron na doon sa labas. Oo, pupunta tayo doon. Ang pinakamalaking S M ng Mall of Asia. Oh, mamaya. Pero wala nang muryot-muryot ah. Wala nang magmumuryot. <laughs> Tatawid kami guys doon sa ano, sa park. This is your happy place. Oh, sabi niya. Narinig mo na ba yung IKEA? IKEA. By sa furniture kasi yun. Pangmatanda yun anyway. Ito yung IKEA. Eh, doon ka na. Wala naman tayong long time to eh. Doon ka na iinom pagdating natin dun sa dulo.
Ano ba yan?
Dito naman kami guys sa Mall of Asia. At sobrang tao-tao. Daming nagre-relax. Dito tayo dadaan. Ang ganda ng ambience niya. Ito yung red dates. Red dates daw to. Hindi ko alam kung paano pupunta sa taas eh. Pwede rin pumunta yun sa taas. Oo, pwede yan pumunta sa taas. Hindi ko lang alam kung paano pumunta. Yung mga kasama ko noon, Akyat sila dyan sa taas eh.
Natatakot ako dyan.
Hindi, sa taas. Pwede yan dyan pumunta.
Wala. Walang sasakyan.
Wala, escalator sasakyan mo. Bini-bini.
Ay,
Ganda nito. Ano?
Ikatagay.
One, tagay, ajay magbaga mga pampitas sa sako. Titingnan natin mamaya. May mga kwan dyan.